May mga lalaking dumarating lang sa buhay ng babae at may mga lalaking kahit lumipas na ang taon, nananatiling marka sa puso't isip niya. Hindi dahil gwapo, hindi dahil mayaman, at hindi rin dahil perfect, kundi dahil may hindi niya maipaliwanag na koneksyon. Isang enerhiya na hindi basta nawawala kahit pa nagkaiba na kayo ng landas. Ito ang mga lalaking hindi niya makalimutan. Hindi dahil pinilit nilang manatili, kundi dahil nag-iwan sila ng bakas na hindi mabubura. At sa video na ito, malalaman mo ang seven sikreto kung bakit kahit tapos na ang lahat, ikaw pa rin ang naiisip niya sa mga gabing tahimik. Pero bago natin simulan, isipin mo ito. Bakit may mga babae na kahit may bago na, bigla kang i-chat sa kalagitnaan ng gabi? Bakit may mga alaala na kahit pilit kalimutan, bumabalik kapag may naamoy silang pamilyar na pabango o may narinig na kanta na sabay niyong pinakinggan dati? Ang sagot, bro, ay simple pero malalim. May mga koneksyon na hindi gawa ng katawan o salita, kundi ng emosyon at enerhiya. At kung minsan, ikaw mismo ang naging salamin ng bahagi niya na matagal niyang tinatago. Ang unang sikreto kung bakit hindi ka niya makalimutan. Number one. Ipinaramdam mo sa kanya ang kalayaan na hindi kailangang ipaliwanag. Habang karamihan sa mga lalaki ay nagmamadaling ikontrol o intindihin ng babae, ikaw ang naging baligtad. Hindi mo siya binusisi, hindi mo siya kinulong. Hinayaan mong maging siya. At sa panahong karamihan ay gustong hawakan, ang pagpayag mong bitawan siya, yun mismo ang dahilan kung bakit kumapit siya. Ang totoo bro, hindi mo kailangang habulin ng isang babae para maalala ka niya. Kailangan mo lang maging ang lalaki na kahit tahimik, ramdam niya na malaya siyang maging totoo. Kasi sa panahon ngayon, bihira na ang ganun. Bihira na ang lalaki na hindi natatakot mawalan. Kasi alam niyang hindi mo pwedeng mawala ang bagay na kusang bumabalik. Ang pangalawang sekreto, may lalim ka na hindi niya pa nakikita sa iba. Maraming lalaki ang magaling sa umpisa. Sweet, consistent, laging may effort. Pero kapag nasubok na ng panahon, nawawala ang lalim. Ikaw bro, iba. Hindi mo kailangan ng mga salita para maramdaman niya na hindi ka basta-basta. Sa paraan mong magsalita, tumingin at manahimik, alam niyang may laman ka. At yan ang misteryong kumakapit sa isip niya. Kasi ang babae, kapag naramdaman niya na may lalim ang isang lalaki, hindi lang siya naa-attract, napapaisip siya. Sino ka ba talaga? Bakit iba ang presensya mo? Bakit kahit simpleng usapan parang may kahulugan? Hindi mo kailangan magpanggap ng matalino o malalim kasi natural sa'yo yan. Ang lalim mo, hindi sa salita, kundi sa pananaw. At yan bro, ang uri ng lalim na hindi malilimutan.
Pangatlo, hindi mo siya ginawang sentro ng mundo mo, pero naramdaman niyang espesyal siya. Itong sikreto ng mga lalaking hindi nakalimutan. Alam nilang balanse ang pagmamahal. Hindi puro ikaw lang, ikaw lang, kundi mahal kita pero may sarili rin akong daan. Kapag ganito ka, napapaisip ang babae na, bakit kahit hindi ako laging nakasama, ramdam kong mahalaga ako? Ito ang paradox, bro. Kapag masyado mong inuuna ang babae, nawawala ang misteryo. Pero kapag alam niyang may sarili kang mundo, mas lalo siyang nahuhulog. Kasi gusto niyang maging bahagi ng mundong yun, hindi ang buong mundo mo. Ang ganitong lalaki, hindi nagpapasikat, hindi nagsisigaw ng damdamin, pero sa tahimik niyang paraan, napaparamdam niyang totoo siya. At yun, ang dahilan kung bakit kahit tapos na, dala pa rin niya ang bigat ng presensya mo. Ngayon bro, bago tayo magpatuloy sa susunod na mga sekreto, isang paalala lang. Kung gusto mong mas maunawaan pa ang mga ganitong dynamics, hindi lang para makuha ang babae, kundi para maging lalaking di basta nakakalimutan, subscribe ka muna. Dito sa channel na ito, pinag-uusapan natin ang mga bagay na hindi tinuturo sa eskwela. Ang sining ng pagiging kalmado, malalim, at hindi kailanman desperado. Kasi habang ang iba naghahabol, ikaw, matutong huminga at maghintay. Yan ang tunay na diskarte ng lalaki na may kontrol sa sarili. Balik tayo. Ang pang-apat na sikreto, ipinakita mong marunong kang umalis ng may dignidad. Itong pinakamahirap at pinakamalakas na paraan para maalala ka. Kasi karamihan sa mga lalaki kapag iniwan, nasisira, nagme-message, nagmamakaawa o nagpo-post ng mga patama. Pero ikaw, tahimik. Hindi ka nagmakaawa, hindi ka nagtanong ng bakit. At sa katahimikan mo, doon siya tinamaan. Kasi doon niya na-realize na hindi mo siya minahal, lang para sa ego mo. Ang tunay na lalaki, marunong maglakad palayo nang hindi nag-iiwan ng galit. At yan ang dahilan kung bakit kahit siya na ang umalis, ikaw pa rin ang naiisip niya. Kasi sa gitna ng lahat, pinili mong maging payapa.
Hindi mo siya kailanman sinubukang baguhin, pero dahil sa'yo, gusto niyang maging mas mabuting babae. Ito bro, isa to sa mga pinaka-di malimutan na epekto ng isang lalaki sa isang babae. Hindi mo siya pinilit magbago. Hindi mo siya pinagsabihan ng kung ano dapat niyang gawin o kung paano dapat siyang umasta. Sa halip, naging halimbawa ka. Sa paraan mo kumilos, sa disiplina mo, sa respeto mo sa sarili, doon siya natuto kung ano ang tunay na halaga. Ang babaeng nakaranas ng ganitong uri ng lalaki ay hindi na basta kontento sa mga lalaking walang direksyon. Kasi ikaw, ipinakita mong posible ang katahimikan na may paninindigan.
Sa tuwing naiisip ka niya, parang naririnig pa rin niya yung boses mong nagsasabing, hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa lahat basta alam mong totoo ka. Hindi mo siya tulak pataas, pero sa presensya mo, umangat siya ng kusa. At yan bro, hindi makakalimutan ng babae dahil sa mundo kung saan karamihan sa lalaki ay gusto lang ng kontrol, ikaw ang nagbigay ng inspirasyon, hindi sa salita, kundi sa kilos. Ang ganitong lalaki, kahit wala na, nag-iiwan ng bakas. Kasi sa bawat desisyon ng babae pagkatapos ng relasyon, may parte ng boses mo na bumubulong sa likod ng isip niya. Piliin mo kung sino ka talaga. At kahit hindi niya ito aminin, alam niyang naging mas mabuti siyang tao dahil sa presensya mo. Hindi mo tinakbuhan ang emosyon, pero hindi mo rin ito pinamunuan. Ito ang misteryong mahirap intindihin ng marami. Kasi karamihan sa lalaki, kapag nasaktan, nagiging bato. Tahimik, malamig, parang walang pakialam. Pero ikaw, iba ka. Naramdaman mo ang sakit, pero di mo hinayaang lamunin ka nito. Naramdaman mo ang pangungulila, pero di mo hinayaang gawing dahilan para maghabol. At yan ang dahilan kung bakit kakaiba ka sa paningin niya. Kasi nakita niyang marunong kang magmahal ng buo, pero marunong ka ring bumitaw ng marangal. Ang lalaking ganito, hindi tinatakbuhan ng emosyon. Kinikilala niya ito, tinatanggap, pero hindi nagiging alipin nito. Kaya kapag naiisip ka ng babae, hindi lang ito alaala ng ex o ng dating relasyon. Alaala ka ng isang taong marunong magmahal, pero mas marunong magpakumbaba. At alam mo kung bakit? Kasi sa bawat katahimikan mo, nararamdaman niya na hindi mo kailangang ipakita ang sakit para mapatunayan ang lalim ng naramdaman mo. Maraming babae ang gustong makita ang emosyon ng lalaki, pero mas kakaiba yung lalaki na kayang dalhin ito, may dignidad. Kaya kahit anong gawin niya, hindi ka niya maikukumpara sa iba kasi lahat ng sumunod ay okay masyadong malamig o masyadong sabik. Ikaw lang yung tamang timpla. Tahimik, pero may apoy. Maalab, pero marunong magtimpi. At yan bro, ay bihira. At lahat ng bihira, hindi nakakalimutan.
Dahil kahit wala ka na, ramdam pa rin niyang totoo ka. Ito ang huling sikreto at marahil ang pinakamalakas. May mga lalaking umaalis pero parang bakas lang ng usok, madaling maglaho. Pero may mga kagaya mo na kahit matagal nang wala, parang naroon pa rin. Hindi dahil nagparamdam ka, hindi dahil nagbalik ka, kundi dahil sa bawat taong nakikilala niya, hinahanap niya ang presensyang dala mo. Yung klase ng tingin na hindi nangangako pero totoo. Yung uri ng katahimikan na hindi awkward, kundi ligtas. At yung enerhiya mo na hindi kailanman nanghihingi, pero nagbibigay. Bro, ito ang rason kung bakit hindi ka niya makakalimutan, kasi hindi mo kailanmang nilaro ang damdamin niya. Ipinakita mong kaya mong umibig ng walang kondisyon. At kapag ang babae ay nakaranas ng ganung uri ng pagmamahal, wala nang ibang lalaki ang magiging sapat. Kasi ang totoo, hindi mo kailangang magpaka-perpekto. Ang kailangan mo lang, maging totoo. At sa mundong puno ng maskara at pagpapanggap, ang totoo ay nagiging alaala, hindi lang sa isip, kundi sa kaluluwa. Kaya kahit di mo na siya nakikita, kahit iba na ang kasama niya, kahit nag-iba na ang panahon, minsan sa gitna ng gabi, mararamdaman niya ang kakaibang lungkot. Hindi dahil gusto ka pa niya, kundi dahil alam niyang may isang lalaking dumaan sa buhay niya na minahal siyang tahimik, totoo, at walang drama. At yun bro, ikaw yun. Ngayon, kung gusto mong maging ganong uri ng lalaki, yung hindi kailangang magpakitang gilas, pero hindi rin basta nakakalimutan, alalahanin mo to. Ang tunay na karisma ay hindi sa hitsura o yaman. Nasa paraan mo harapin ang mundo. Sa tahimik mong lakas, sa respeto mo sa sarili, at sa kakayahan mong magmahal nang hindi mo kailangang mawala sa sarili mo.
Kung ramdam mong kailangan mong marinig pa ang ganitong mga aral, mga payong di basta nababasa kahit saan, subscribe ka na ngayon. Hindi lang para matutunan kung paano mahalin ang babae, kundi para matutunan kung paano maging lalaking may kontrol, may direksyon, at may lalim na hindi kailanman malilimutan. Kasi bro, tandaan mo to, ang mga babae nakakalimot sa mga lalaking madaling makuha. Pero hindi nila nakakalimutan ang lalaking marunong maghintay, marunong umalis, at higit sa lahat, marunong maging totoo kahit masakit.
Sa dulo ng lahat, bro, mapapansin mong hindi naman talaga tungkol sa kung sino ang nanalo o kung sino ang iniwan. Ang totoo, lahat ng taong dumarating sa buhay natin ay may dalang aral. At minsan, tayo ang aral na iniwan nila. Kaya kung dumating ka sa punto na may babaeng hindi ka makalimutan, tandaan mo, hindi iyon aksidente. Ibig sabihin, naging totoo ka. At sa mundong puno ng peke, ang pagiging totoo ay isang rebelyon. Hindi mo kailangang maging perpekto, hindi mo kailangang maging sikat, at hindi mo kailangang habulin ng kahit sino. Kasi, ang lalaking alam kung sino siya, kahit tahimik, may ingay na naririnig hanggang sa puso ng iba. Baka hindi mo na siya makita. Baka iba na ang kasama niya ngayon. Pero huwag mong isipin na walang saysay ang lahat. Kasi minsan, ang papel mo ay hindi maging forever niya, kundi ipakita sa kanya kung ano ang tunay na pag-ibig bago siya makalimot kung ano yon. At kapag nagawa mo yon, wala kang talo. Dahil kahit wala ka na sa tabi niya, dala-dala niya ang aral ng presensyang iniwan mo. Isang paalala na may mga lalaking dumadaan lang, pero may mga lalaking dumadapo sa kaluluwa. Kaya habang buhay ka pa, huwag mong sayangin ang enerhiya mo sa paghahabol ng atensyon. Maging lalaking hindi kailangang mag-ingay para maramdaman. Tahimik, matatag, totoo, isang misteryo na hindi kailanman malilimutan. At kung gusto mong manatiling ganun, isang lalaking hindi lang minamahal, kundi iginagalang, manatili dito sa channel na to. Dito natin binubuo ang mga kalalakihang marunong magmahal ng hindi sumusuko sa emosyon at marunong umalis ng may dignidad. Dahil sa huli bro, ang tunay na iniwan ng lalaki sa babae ay hindi larawan, hindi alaala, kundi ang enerhiyang nagpapaalala sa kanya kung ano ang ibig sabihin ng totoo.